Isang naligaw na snowboarder ang muntikan ng mapahamak ang tatlong taong natabunan ng buhay sa ilalim ng isang avalanche noong Biyernes ng hapon, nang nagbuhos ng nyebe at yelo ang Mount Jumbo na nagwasak sa mga bahay sa syudad ng Missoula sa western Montana. Ang syudad ay nakapwesto sa ilalim ng Mount Jumbo na may limang libong talampakan ng taas. Dahil hindi niya alam na banned ang snow sports sa taas ng bundok, nag-spark ng isang snow slide ang snowboarder. Sa ibaba ng bundok, pinanonood ni Erin Scoles ang kanyang mga anak na naglalaro sa kanilang bakuran, nang biglang natabunan ng yelo at nyebe ang eight-year-old na si Phoenix at ten-year-old na si Coral. Dalawang senior citizens ang natabunan din nang nasira ng yelo ang kanilang bahay. Naligtas ni Coral ang kanyang sarili sa pamamagitan ng isang air pocket sa yelo at nagtulungan ng mga tao na hanapin ang mga natabunan. Salamat sa isa pang air pocket sa yelo, nanatiling buhay si Phoenix at ang dalawang matanda at sila ay naligtas. Nang namalayan ng snowboarder ang nangyari, sumali ito sa rescue efforts. Ayon sa mga otoridad, nag-aalala sila na ang nyebe sa itaas ng Mount Jumbo ay maaring makagawa ng isa pang avalanche.